Gawa na may tali na si Star sa Pupa. Ready na.
Okay, Star, maraming salamat.
Okay.
Negative pilot, wala tayong pilot dito ngayon. Walang pilot, bali dead ship tayo. Star, yung hilahin mo lang kami palayo, Star.
Sige sir, sige sir.
Tapos lipat ka lang, Star, kapag malayo na, lipat ka sa estribor, area mo lubid mo, lipat ka estribor sa gitna, tulak-tulak ka lang habang magtali si provider sa pruwa namin para ituwing kami papunta ng anchorage, over.
Sige sir, sige sir.
Provider, ready na?
Roger, naka-ready na.
Okay. Star, provider, position 90.
Hindi, naka-90 na.
Star, 90 star. Area 14.
Area 14.
Oh.
Taking up sir, headline.
Okay. Area 2, number 2 spring, proa.
Area number 2, spring.
Area 3 din po pa. Area 3 po pa.
Area 3, pupa.
Star, Tisar Lobid, Star, Puko lang.
Sa lubid, Puko.
Okay. Provider, Tisar Lubid, Puko.
3 on deck.
Isa po ko, provider.
Okay.
Forward, on deck na.
Libre lang yung tao po pa proa.
Libre lang yung tao dyan, pupa proa, pag hindi ng tugboat, kasama.
Wala tayo ngayong mga ano, wala pala tayo pilot, tayo yung pilot ngayon sa Manila. Dead ship pa tayo, walang makina. Kaya hinahila tayo ng provider yan. Hinahila sa provider. Yeah. Star, dagdag Tisar Lubid Star.
Dagdag.
Okay. Provider, dagdag Tisar din si provider.
Dagdag, provider.
Okay.
Pupa, libre lang sa lubid ha. Dito sa
Star, todo bira Star.
Todo bira.
Paredy agad yung lubid ah. Pero pag pamaya na pag libre na provider.
Mamaya, para hindi lang nilupit pag libre sa provider.
Tayo. Loob tayo. Dito sa loob kay mainit. Ayan, hinila na tayo.
100, 120.
120,000 na to.
Oo, oh, ganito. Ayan bayan. Sa piloto.
Wala pala tayo pilot. Tayo yung pilot ngayon sa Manila. Dead ship pa tayo, walang makina. Kaya hinahila tayo na provider yan. Hinila sa provider. Ayan, hinila na tayo.
100, 120.
120,000 na to.
Oo, oh, ganito.